Hello guys, good morning and welcome back to my channel guys. Ngayon yung ating content ngayon sa ating vlog, meron po akong nakita doon na babaeng kano sa ating kulungan, babaeng ito, manok, na kung saan ito ay cross ng lemon sa black milsim. Okay, bal nakita ko kanina, nangangati po yung kanyang mata rito banda at pinipikit niya. So ibig sabihin, pagkakita ko kanina sa kanya, kinuha ko agad at chinek yung kanyang mata kung bakit panay siyang kamot ng kamot sa kanyang mata. So, at nakita ko, meron po siyang parang keso dito na maliit dito sa kanyang mata. Yung gagawin natin guys, tatanggalin po natin yung keso dito sa loob ng kanyang mata, tapos bigyan po natin siya ng antibiotic para kahit papano hindi na po lumala pa ang kanyang iniinda dito sa kanyang mata at para maganda na po yung kanyang pakiramdam. Okay? So ito guys, titingnan natin yung kanyang mata rito. Ito, kung ating ipakita yan, sa ibabaw ng kanyang mata merong puting parang keso. So yung gagawin natin guys, tatanggalin po natin yan. Kasi kapag hindi po natin natanggal yung puting keso na yan, baka lumala lang at bumilog yung kanyang mata at humantong pa sa coryza. Mahirap na po yun, baka mag-cause yun ng pagkabulag dito sa ating alagang manok. Okay, so tatanggal natin, ganito lang po guys yung pagtanggal. Kapag mayroon na kayong napuna na ganito, hindi po yan guys makikita yung puting keso na yan kapag titingnan mo lang ng ganito. Hindi mo yan makikita. Dapat habang na-observe natin yung ating alagang manok, mas maganda po tingnan po natin yung kanyang mata. Okay? So check natin yung nga nakita natin kanina. So tatanggalin po natin yung puting keso na ito. Ganito lang guys, massage lang po rito sa itaas. Ito lang, dandahan lang po para hindi po ma-damage yung kanyang mata. Okay? Dandahan lang po. Yan. So, ito na guys yung puting keso. Bale, mahirap na po kapag lumaki pa ito at lumala lang at sigurado matatamaan po or magkukus po ito ng pagkabulag sa ating alagang manok. So kung may nakita po kayo ito sa inyong mga sisiw guys na kano, panay kamot ng kamot, so meron na siyang dito problema sa kanyang mata. So ito natanggal na natin guys at i-check natin kung meron pa bang puti or wala na. Double check lang natin. So wala na rin. Dito sa kabila, Wala na rin puti-puti dito sa kanyang mata. So after ko matanggal yan guys, ito yung ginagawa ko next. Nagbibigay po ako ng product ng Battlecock na Primoxel tablet, 550 po ito. Ito po yung binibigay ko po sa mga manok na merong sipon at directly po binibigay. So yung gagawin ko dito, since month old pa lang ito, bata pa yung ating kan dito, yung ginagamot natin. So yung ginagawa ko, itong isang tablet ng Primoxel, hinati ko po yan. Yan, hinati ko po yan. Tapos yung isang yung kati, directly na po na binibigay sa manok. Yan. So ganun na po ako guys mag gamot ng manok na merong sakit, katulad dito na merong sipon. Okay? So yun lang guys ating content sa ating vlog, and thank you guys for watching.